Guys, samahan niyo ako gumawa ng plastic bottle. Gusto niyo rin ba gumawa? Panoorin niyo to.
Ang una natin kailangan, siyempre, plastic bottles. Siyempre naman guys, ang siyempre kailangan din natin ay pang pumokpok. Ay, peste panglusot pala. Siyempre, hindi pa wala mawawala ang gunting. Gugupitin pala natin ang ating mga plastic. Siyempre, may lagyanan din tayo. Dapat maganda rin ang lagyan natin. Papalitan din natin yan mamaya-maya. Siyempre, ayan po ang ating plastic bottles. Ayan yung gugupitin natin. Tara na, let's go. Ayan na, sisimulan na natin maggupit. Tutupiin muna natin bago natin gupitin. Siyempre, parang tanga ako dito eh, pero cute talaga ako. Ano daw? Siyempre naman, tutupiin natin ulit at guguntingin. Pinalitan pala namin ang lagyan na maganda. Kasi napakalaki, hindi kasi makita ang aking mukha. Este, yung ginugupit ko. O, di ba, papangit pa ako? Alam ko mapangit ako, okay lang po yung mga basher ko dyan. Maraming salamat po lahat nag-follow sa akin. Yan, tara, simulan natin maggupit. Siyempre yan, o, di ba? Nagpapansin muna ako kanina kasi wala akong magawa. Ang hirap kaya maggupit kasi napakatigas. Kayo ba? Purpose din ba kayo? Kasi ang mama ko purpose din eh. Kasi siyempre magugupit.
Guys, gusto nyo ba dumami tong ginugupit natin? Pumikit muna kayo. Oh, ayan na! Dumami na! Kasi minalik natin kasi napakatagal. Tara! Ilalagay na natin! Let's go!
Tara na guys, paloobin na natin ating ginupit kanina. Pero nag-transfer kanina naggupit. Tara na, tara na. Una, papasok tayo. Papasok. Ano daw kung una, kukuha tayo ng mga plastic tapos ipapasok natin dito. Siyempre, pag nag-vlog kayo, dapat huwag kayo mawawala na tumingin sa camera. Dapat, bago kayo mag-vlog, mag-blah muna kayo, magbulol-bulol na kayo. Tignan nyo naman ako, kahit bulol, di ako nahihiya. Siyempre, dahil naman to sa vlog at kumita tayo dito. Ano daw, di naman tayo kikita dito, wala naman tayo card. Siyempre, papasok na natin ang ating ginagawa dito. Siyempre, nagsasalita ako pero wala akong sinasabi dyan. Ano daw? Gawin na natin! Hi guys, konti na lang ating gugupitin. Siyempre, konti-konti na lang matatapos na tayo. Pag pinakita na natin, ayan, tapos na. Ayan na guys, tapos na na tayo. Tapos magbababay na tayo. Ayan pala nagawa ko kanina, 3 piraso. Siyempre, papangalanan muna natin ang sino gumawa. Ang una, Jasper. Una, Chonglang. Una, Brian. Siyempre, babu po, maraming maraming salamat po sa papanonood nyo. I love you!